Kengkoy Anime T V. Sa ngayon, ay punta muna tayo kung saan nga naninirahan ng mga tao. Sa wakas, unti-unti ko nang nababawi ang mga pulang mata na ito. Sa tagal ng panahon ng aking mga paglalakbay, mukhang unti-unti ko nang nakakamit ito. Pero dapat ko pang... Kurapika, may nakita na at nalaman sa bagong impormasyon na pinapahanap mo. Mas maganda pa nito ay mas malinaw at detalyado ang mababasa mo dito. Ganun ba? Kung totoo nga yan, magandang balita nga yun para sa atin. O paano? Iiwan ko na lang to dito at ikaw na magbasa. Maraming salamat, Leorio. Dahil sa'yo, maraming impormasyon ang nalalaman ko. <laughs> Di ba magkaibigan tayo? Dapat lang tayo ay magtulungan. Mag-iingat ka sa mga impormasyon na nakukuha mo. Masyadong delikado yun para sa atin. Alam ko yun, huwag kang mag-alala. Pero ngayon, habang wala pa sila Gon, ay kailangan pa natin maghintay. Pakisabi na rin pala kay Hanzo at kay Melody na nagpapasalamat din ako. Makakarating din at naghihintay lang naman sila sa labas. Mukhang nainip pa yata kayo sa mabilis na pag-uusap namin. Ngayon, ano naman ang bago nating misyon na pinapagawa ni Kurapika? Medyo madali kasi siyang mabagot, lalo na pag walang ginagawa. Huwag kang mag-alala, di magtatagal ay magbibigay rin siya kung ano man ang papagawa niya. Ah, kumusta naman ang kalagayan niya? Medyo matagal na rin kasing hindi ko siya nakakausap, kaya naman hindi ko maiwasan mag-alala sa kanya. Huwag kang mag-alala, ayos na ayos lang siya. Oo nga pala, pinapasabi niya na nagpapasalamat siya sa inyo. Siguro ngayon, pinabasa niya na ang mga impormasyon na nakuha natin. Madagdag ko nga pala, pinag-iingat niya tayo sa mga bawat pagkilos natin sa impormasyon na nakukuha natin. Yun lang. Mabalik nga tayo sa Dark Continent kung saan nga patuloy pa rin nangyayari ang labanan. <laughs> Hindi magtatagal, makukuha ko na rin ang kapangyarihang inaasam ko. Hindi siya patas lumaban. <laughs> Huwag ka nang maging matigas pa, Don Freecss.
Sinasabi ko naman sa'yo, kung ayaw mo mawasak ang buong lugar na ito, ibigay mo na sa akin ang kapangyarihan. <laughs> Sa ngayon, hindi ko pa rin talaga alam kung anong desisyon na dapat kong gawin. Kung tatapusin ko siya, bago ko magawa yun, ay baka nagamit niya na agad ang pampasabog na itinanim niya. Kung ibibigay ko naman ang kapangyarihan, siguradong magiging masama ang kalalagyan ng mundong ito. <laughs> Don Freecss, nakapagdesisyon ka na ba? Kung ako sa'yo, hindi ko na patatagalin pa. Dahil unti-unti ko nang winawasak ang mundo na pinahalagahan mo. At hindi magtatagal, di ako magdadalawang isip na pasabugin ang buong lugar na ito! Uh, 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 ano? Uh, hindi. Hindi umubra ang suntok kong yon. Talagang ibang klase ka, Don Freecss. Pero, nasa akin pa rin ang huling halakhak. Talagang matigas ang ulo mo. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na hindi ko pwedeng ibigay sa'yo ang kapangyarihang yun? Tapusin mo muna ako bago mo makuha yun. Yun ay kung magagawa mo na talunin ako. Uh, bitawan mo ako! Bitawan mo ako, sabi! Kung hindi mo gagawin yan, sisimulan kong pasabugin ang isa pang nakatanim na bomba sa lugar na ito. Sa oras na ginawa mo yun, hindi kita mapapatawad! Ang lakas ng suntok na yun. Gusto na kitang tapusin. Kaso hindi ko magawa dahil sa mga bombang itinanim mo. Talagang matigas ka, Don Freecss! Ngayon, makikita mo ang pagsabog ng pangatlong bomba na nakatanim sa lugar na ito.
Yo, sandali, itigil mo yan! Maraming inosenteng nabubuhay ang mawawala. <laughs> Pasensya na pero wala akong pakialam. Pero dahil sa katigasan ng ulo mo, ang dahilan ng pagkawala nila sa lugar na ito. At sa pagkakataon niyang ito, ay sumabog na nga ang pangatlong bomba na itinanim nila Beyond Netero. At isang malaking pagwasak na naman ang naganap. <laughs> Napakaganda. Walang hangganan ang kasamaan niya. Sa pagkakataong ito, wala na akong magagawa pa. Ang tanging paraan na lang ang mabigay sa kanya ang kapangyarihan niya para maiwasan ang pagwasak at pagkawala ng mga inosenteng nabubuhay sa lugar na ito. Pinapaubaya ko na ang lahat sa'yo, Ging. O paano? Ngayon naman, iligtas natin ang matandang yon. Dahil sa sitwasyon natin ngayon, pare-pareho tayong delikado dahil kay Beyond Netero. Wala siyang pakialam kung mapahamak man siya. Basta lamang makamit niya ang kapangyarihan na bumabalanse sa lugar na ito. At yun ang pinipilit niyang kunin kay Don Freecss. Kung sakaling makuha niya ang kapangyarihan yon, delikado tayo. At kung hindi niya naman makuha kay Don Freecss yun, delikado pa rin tayo. Dahil sa mga bombang itinanim niya sa lugar na ito. Kaya kailangan nating magmadali at makaisip tayo ng mas magandang paraan para mailigtas natin ang lahat. Sana lang ay hindi pa huli ang lahat at magawan pa natin ng paraan ang napakadelikadong sitwasyon na ito. Kaya naman, kailangan na kailangan ko ang mga tulong nyo. <laughs> Kung tulong lang ang kailangan, walang magiging problema. O paano, hindi na tayo magtatagal pa. Kailangan na nating umalis. Baka wala na tayong maabutan pa at mas magiging malaki ang problema. Gagamitin ko ang card na ito para mabilis tayong makarating doon.
Nagkamali ako sa pagsama sa grupo ni Beyond Netero. Kailangan ko makabawi kila Papa. Kailangan kong tumulong. Kailangan ni Ging ang tulong namin para mailigtas ang bawat isa at ang mundong ito. Tayo na! Alam kong nahihirapan ka sa magiging desisyon mo ngayon, Don Freecss. Konting tiis na lang at papariyan na kami.